Hello guys! Ayan. Na-upload ko na yung unang vlog ko doon sa uh, Parasimal, uh, renal Parasimal, nakasama ng cholelithiasis ko. Na-upload ko na. Pagpatuloy ko na ngayon kung um, anong ginamot ko doon sa renal Parasimal. So, ayan. Nag-decide ako kasi nag-advise yung doktor na pinatsikapan ko na para ma-sure ko kung ano yung renal Parasimal, magpa-C T scan ako. So, sinunod ko yung doktor na nag-advise sa akin. Uh, pero bago yan, yung may, nires- may mga nireseta siya na gamot para doon. Bali, up, tatlong, kas, tatlong klase siya para doon sa ugat ng, para doon sa kidney ko, plus yung sa gallstones cholelithiasis, at saka um, para sa anxiety kasi nga ninervyos ako kasi ano yun eh, pag parasimal kasi iba ng tunog, di ba? Pag renal ang pag-usapan. So ayan, um, after one month na inom ko ng gamot, nagpaano ako ng C T scan, nag-undergo ako ng C T scan. Is, sabi ko, at baka mawawala din siya kasi naanuhan ko ng gamot doon na niresita ni Doc para doon sa renal. Kasi yung niresita ni Doc na yon, ano siya, yung para doon sa ugat ng kidney, baka kaya nagkaroon ng renal parasimal kasi baka may mga ugat na maninipis na hindi nakikita sa, uh, hindi makikita doon sa ultrasound. Bali na sasagap lang ng, ng uh, system na parang may pamamaga, parang ganon siya. May pamamaga. Kaya yung eh, gusto ko lang ilinaw na yung doktor na nag-advise sa akin na pa-C T scan, ibang doktor po iyon. Bali doktor yun ng public doctor yun siya. Pero magaling din siya na doktor. Kasi marami akong pinunta ng doktor for optional. Kung uh, ano, kung ano, yun na, inaano ko sa kanila. Kasi syempre hindi ako mapalagay kung anong magandang gawin doon sa renal parasimal. Para nag pa-opinion, nag-second opinion ako sa ibang doktor. Kung need ko ba talaga magpa-C T scan o kailangan um, mayroon talaga magandang gamutan para dun sa renal parasimal na yun. Ayan.
Uh, yun, di, yung doktor na isang nilapitan ko, nagpapakalma din. Sabi niya, hindi natin kasi sure din yung ano ng ultrasound, kaya mas maganda rin na talaga magpa C T scan ka. Pero niresitahan niya ko para dun sa ano, sa kidney ko. Uh, kasi baka may ugat nga na kumbaga bumabara. Uh, hindi nakakadalo ng gusto yung ihi, kaya ganun. Uh, makikita sa ultrasound. Ayun, nininom ko muna yung gamot niya. Tapos, niresetahan niya ako para sa anxiety. Sa anxiety, guys, parang hindi ako yang dun sa anxiety na gamot na binigay niya kasi lalo ako nagkaroon ng anxiety. Hindi ako nakatulog, nanginginig ako, pinagpawisan. Siguro hindi ako hiyang dahil siguro malakas yung gamot. Ganyan ako kapag malakas ang gamot, iba ang reaksyon ng katawan ko. Ayan, kaya hindi ko na ininom. May mga natira pa ako doon. Niresita ni Doc. Hindi ko na ininom. Tapos, um, meron pa rin siyang mga nireseta dyan na, basta yung mga importante na nireseta niya, inubos ko yun. Pati yung sa cholelithiasis, kinumpleto ko na. Ginawa ko ng three months. Kinumpleto ko na. Kaya sabi ko, for sure, para pag ultrasound, malalaman ko talaga kung mawala kasi kinumpleto ko ng gamot ko eh. Ngayon, nagpa C T scan ako. Awa ng Diyos. Ang result ng C T scan ko, clear. Kaya dapat thank you talaga ako kay Lord dahil clear yung aking C T scan. Um, diyan natin malalaman pala na hindi naman lahat ng ano ng ultrasound is ano, kumbaga hindi natin iasa kasi minsan may mga false din sila, na fail din yung mga ano nila. Pero yung cholelithiasis, kahit anong balik-balik rin, ganun talaga kinalalabasan sa <laughs> C T, sa ultrasound. Ang, diba, naibanggit ko sa unang vlog ko, naging dahil sa, sa, <coughs> sorry. <coughs> Masakit ba yung <coughs> nagkatilalamunan ko, guys. So, ayan. <coughs> <coughs> Ano, ano na yung, okay na yung aking paracetamol, pati yung anxieties, anxieties pala guys, na banggit ko sa inyo doon sa unang vlog ko, ang anxieties pala. Um, minimal anxieties, ibig sabihin pala nun, may kunting tubig sa atay-ata. Awa ng Diyos, natanggal din yun kasi niresetahan din ni Doc. Awa ng Diyos, natanggal din siya. Tapos, ayun, clear na yung C T scan ko. Kaya lang, ang cholelithiasis ko talaga hindi mawala-wala kahit na kompleto ko na yung gamot. Yung zero point eight, di ba nag, ano na siya, nagbalik sa zero point eight, naging zero point seven na siya. Hindi na naalis na yun guys, nakailang ultrasound na ako guys. Um, year twenty twenty-two, twenty twenty-two hanggang twenty, sabi ko, pag last ultrasound ko na, makumpleto ko pa rin yung gamot kasi binigyan pa rin ako, nagpahinga ako ng, ng three months na gamutan. Sabi kasi hindi pwede, ano yan eh, na after uh, three months mo na tuloy, tapos iinom, inuman pa, masisira talaga yung kidney mo. Kaya nagito muna ako, bago inano ko muna, pinahingahan ko muna, siguro mga six months, nagpa-ultrasound ako kung lumaki ba uli yung aking cholelithiasis kasi di ako malalaman kung, kung cholesterol o hindi kasi sabi ng doktor na doon sa public, kung cholesterol, pag iniinuman mo ng gamot, talagang matutunaw siya. Maano siya ng uh, gamot na Urodisol, Urodil. Yan, matutunaw siya pag cholesterol siya. Paano kung pigment stone? Hindi talaga siya mawala yan kahit anong gawin mo dyan. Walang ibang option kundi alisin yung apdo. So, ayun guys. So, um, last two weeks, nagpa-ultrasound ako. Uh, huling ultrasound ko is May May fifteen. May fifteen, nag-ultrasound, nagpa-ultrasound ako. Mod, sabi ko, kapag ka okay yung aking mga ibang, ano, walang maipakita yung ano sa ultrasound ko at cholelithiasis na lang ang problema ko, mag-decide ako magpapatanggal kasi nagkataon ng bakasyon ng mga anak ko. Uh, walang pasok para hindi ako mahirapan kapag ka, at ganoon din sila. May, hindi sila mahirapan at ako rin kapag nasa hospital ako, nag-decide ako magpatanggal na ng aking gallbladder.
So, yun guys. <clears throat> um, same pa rin. Awa ng Diyos, clear yung aking mga ano ng ultrasound, maliban lang talaga sa chole. Same pa rin yung measurement. Ah, naging zero point three, zero point five. Eh, ganun pa rin yung ano nun. Ang uh, kalabasan naghiwalay lang sila. Dati zero, zero point eight pero buo. Ngayon, sa kakainom ko ng gamot, bali nahati siya. Naging dalawa siya. Naging zero point five tapos naging zero point three. Sabi ko kay doktor, sa aking surgeon, kasi naglapit na ako sa surgeon ko. Nag-decide na lang ako magpatanggal. Kaya yan guys, ito, kaya kanina inuubo ko, hinawakan ko yung tiyan ko kasi kakapa-opera ko lang ng cholelithiasis at awa ng Diyos, successful naman yung operation ni Doc. Ayun, nakita ko na guys yung laman talaga na aking gallbladder. Hindi siya normal na ano, ano talaga do. Ay guys, hindi siya cholesterol, kundi para siyang maliit na matinik-tinik, kulay black. Sa sunod na vlog ko, ipapakita ko sa inyo kung ano itsura ng aking gallbladder stone. Ayan. Dito muna. Bye-bye.